Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Gagawing bihag ni Ramon itong si David para siya'y makaganti na nga kay Rigor. Samantala, nagpupuyo sa galit itong si Ramon matapos ding ibinunyag ni Mokang sa kanilang dalawa ni Don Julio ang tunay na pagkatao ni David at sa sinapit naman ni Tanggol sa mga kamay ni Rigor. Hindi naman naging handa itong si Olga at David sa gagawing pasabog ni Mokang sa pagdating niya sa mansyon. Pinasundo ni Ramon ni Olga itong si David para ipakilala na umano niya ito kay Mokang bago magaganap ang kanilang kasal. Binalaan naman ni Olga itong si David na kinakailangan itong mag-ingat sa bawat galaw nito, lalo pat may bago umano silang kalaban sa loob ng mansyon, ang magiging asawa umano ni Ramon. Inutosan ni Olga itong si David na gumalaw. Alamin umano nito ang buong detalye sa pagkatao ni Monic dahil kung si David umano ang gagawa ay hindi siya mahirapan at hindi rin siya pagdudahan ni Don Julio. Dagdag ni Olga na kailangan nilang mapigilan itong si Monic na magpakasal kay Ramon dahil kapag nagkataon, mauwi umano sa wala ang pinaghirapan nilang paikutin itong si Ramon. Kampante naman itong si David na walang mangyari sa kanya sa pagbalik niya sa mansyon, kaya't sinulit naman ni David ang kanyang kayabangan. Umasta ito na parang wagas sa mga tauhan ni Ramon. Pero maya-maya bigla namang nagbago ang mood ni David sa pagdating naman ni Ramon at Mokang. Sa kasamaang palad, namukhaan ni David ang babaeng kasama ni Ramon at ito ay hindi siya sigurado kung si Mokang ba, kahit tiningnan ni David itong si Monic. Laking gulat na lang ni David nang makita niya itong si Mokang kasama ni Ramon. Ito ang pakakasalan ni Ramon. Nanginginig sa takot itong si David. Batid niyang sasabog ang katotohanan kapag magkaharap umano sila ni Mokang at maaring hindi na siya makalabas ng buhay sa mansyon. Kaya't agad pinuntahan ni David itong si Olga para magsumbong. Ginawan kagad ang paraan ni Olga upang maiwasan na magkaharap itong si David at Mokang. Samantala sa kabilang banda, hindi na nga matatakasan ni David ang panggagagot niya dito ni Ramon. Pinuntahan ni Ramon si Don Julio. Nagkataon naman na nagbukas ng telebisyon itong matanda at bumugad sa kanilang dalawang mata ang balita at si Rigor ang laman. Dahil sa naging pahayag ni Rigor, naguguluhan na itong si Ramon sa mga natuklasan niya. Pero itong si Mokang hindi niya mapigilan na maglabas ng saloobin dito kay Ramon patungkol sa nangyari kay Tanggol. Nagkaroon ng interes itong si Ramon na tanungin itong si Mokang. Sinunggaban niya ang pagkakataong nagsasalita pa itong si Mokang para malaman niya ang buong kwento sa ginawa ni Rigor dito kay Tanggol. Napagtanto naman ni Ramon na niloloko lang siya ni Olga at David kahit inutusan kaagad niya itong si Berino para timbrehan umano ang kanilang mga tauhan na hindi palabasin itong si David sa kanilang mansyon. Maya-maya dumating naman itong si Olga. Umarte din naman siya na walang alam siya sa lumalabas na balita. Hinanap ni Ramon itong si David kay Olga. Pinalabas naman ni Olga na itong si David ay nasa loob umano ng silid nagpapahinga dahil masama umano ang pakiramdam nito. At dito po nagtatapos ang ating advance episode. Huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa aking channel para sa maraming karagdagang update pa po natin kung ikaw po ay bago pa lang dito. Muli maraming salamat and God bless.